Ayan! Shout out, shout out, shout out sa mga katawan natin dyan na matagal na nating namimiss, okay? Sa mga kaapuhan natin, mag-reaction video tayo sa viral video ni Liza Marcos. Ang sabi pa ni Buljak or Maharlika, anong pangalan nun? Paki-comment nga. <laughs> Mag-reaction tayo dito sa pang-aagaw niya ng baso sa ano, sa presidente ng Senado, si Chiz Escudero. Tingnan natin ano kayang masasabi ni Chiz Escudero nito, no? Gusto kong makita yung ano niya. Makita yung ano niya. Reaksyon niya dito. Sige, panoorin natin ang video. Okay? Yan, naglalakad na po sila papunta sa mga tao. Ayan, naghintay. Maraming naghihintay. Daming bisita. Daming bisita. Ayun, pumunta sila sa grupo ni Chiz Escudero. Ayun, hindi ko masyadong makikita. Napakaliit. Ayan. Uy, ayun, kinuha na niya. Wala. Paki-slow mo ulit. Paki-slow mo ulit. Hindi ko masyadong ano, ma-blur siya. Ito, ayan. Slow mo natin, slow mo natin. Ayan, nagbow si Chiz. Tapos kinuha ni Liza ang baso, ininom. Gitungag sa amaw, gitungag. Allah gihurot, Allah gihurot, Allah giladok maayo. Allah, goy. Unsa man na? Aba, laurot, Allah. Slow mo kayo, slow mo. Slow mo kayo, bay. <laughs> Ala. Oh, ano yun? Ah, buti naman meron pang naiwan para kay Chiz. Wala na siyang pang-toast nito. Ayun. Tingnan natin anong reaksyon ni Marcos. Ba, laki ng ngisi ni ano, ni Ferdinand Junior Marcos. Si Junior. Aba, slow mo, slow mo talaga. Oy, ito nyo ng slow mo. Gusto kong mapanood si ano, Marcos. Ayan. Marcos, ayan. Ah. Puta. <laughs> Napaganon si Marcos, oh. <laughs> Ayan. Na, wala siya. <laughs> Okay, oh. Anong masasabi niyo doon sa ano, sa comment na yon, sa video na yon ni ano, ni Liza?
Anong nangyari? Parang hindi, akala ko nito lawyer tong babaeng to. Di ba? Lawyer yan siya. Bakit ganon, ma'am? Anyari, ma'am? Ha? Naku po, ma'am. Naku. Hindi magandang asal yan sa mga pang-edukadong mga ano, edukadong party-party. Naku. Napakayaman pa naman ng mga taong andyan. Sino-sino, andyan siguro sina Zobel Ayala, yung mga malalaking tao dyan sa businessman, andyan siguro. Pero siguro ako lahat ng mga government na malalaking tae, ay malaking tae, malaking tao, andyan talaga. So, sa susunod natin na ano, na reaction video, mag-comment kayo kung anong video ang gusto nyong reaksyonan natin. Kukunin natin. Let's go. Bigyan nyo ako ng link, ha? <laughs> Don't forget, subscribe, like, pwede ma-share para dadami ang mga subscriber ni Kuts Ricky. See you next time!